Hello po, good morning guys. Magandang magandang umaga po. Yan po, binalikan po namin uli yung pistong ito. Kahapon po nakarami tayo dito eh. Yan, binalikan po natin. Maraming pong salamat guys. Maraming pong salamat sa suporta. Sa mga viewers ko po, salamat po ng marami. Sa mga silent viewers, yan. Maraming maraming salamat guys. Sana makarami pa tayo dito. Andyan po pala sila RSM Biker Vlog, sila Jojo Bataan guys. Nandyan din sila. Kasama yung grupo. Kasama natin dito. O, paano guys, tambay-tambay lang po. At maghahunting tayong ng isda.
Wala lang ba ito dito ko, Joel?
Oo. Kahapon, kasi malaki ng bata, lumutang doon, no?
Sayang.
Hindi ko man lang na pinabulan ko, nakalubog na.
Ah, sayang.
Hindi ko Ha?
Malalim pa ito, idol? Malalim?
Mga 2 taon mahigit.
Ah, malalim pala ano?
Malalim yun.
Hindi tinamaan na naman. Ang ilap. At tinamaan pa pala. Ang liit lang to eh. Oh. Malaki na rin pala, idol, oh.
Hindi na, malaki.
No. Laki guys. Oh. Ayan si Joe.
Okay guys, ito nga, pakita mo yung video. Yan, nakatatlo na tayo agad. Hanggang umaga.
Nakatatlo na tayo. Magandang umaga guys. Ayan, laki ng kaliskis oh.
Kaliskis.
<laughs> Kaliskis. Vlog.
Laki!
<laughs>
Ay, hindi ko pala pinakita, hindi ko pala pinakita sa video.
Kung nahulog pa yan, bahala ka lo. <laughs> Sayang naman yan.
Guys, kahuli na tayo guys.
<laughs>
Binamano guys. Oh guys, oh. Laki guys. Ito nang nadali natin guys, oh. Oh, yung kasama natin pumuputok.
Ayun ano, meron kami sa ano.
Marami nga doon guys. Eh, puputok muna tayo guys ha.
Ayun ano, ayun o. Ayun o.
Ang cutter, Reren, ang cutter, bilis. Hindi ko matanggal ang kaliskis, oh. Ang tibay ng kaliskis, bilis.
Cutter.
Patay mo muna yung cellphone, tago mo muna yung cellphone na yan. Ito nang gamitin natin cellphone na ito. Sige, tanggal ko na.
Wala dito.
Ayan, oh. Hello. Nakadali naman tayong tilapia.
Toman nga, ayun oh.
Oh, malaki din pala nakuha ni Aris yung tuman. Ako tilapia. <laughs> Pwede na.
Laki.
Malaki na rin.
Sarap.
Lumalabas na sila, mga tilapia. Sa katuman. Oh. Ano pa? Eh, di na magsalita, oh. <laughs> Oh. Lapad. Ito siguro yung tinira mo kay Nano.
Oo. Pero yung toman ang gusto ko.
Oh, nadagdagan yung huli natin, oh. Lapad din ito, ah. Six fingers na rin to.
Ops, ops. Diyan lang gigilid yan.
Ayun!
Ayun. 0.28 lang yung tali na to. Mapuputol pa yan.
Maliit lang.
0.28 lang to. Mapuputol pa to.
Ito na siya.
Tumama na sa ano. Kasi dagol na yung kaya pa. Oh. Nabi na niya. Kindutin. Ay ta. Ay ta, ay ta, ay ta, ay ta. Ta kanya gilid. Tong, ay ta, tong.
Lapitan mo dun. Oo.
Ayan, yan, yan.
Ayun na, ayun na.
Yan. Ayan.
<laughs>
Tira niya to.
Yung tumama sa akin.
Kuya Joel, tumama. Mas makapal yung tali ni Kuya Joel.
Ako na lang hihila.
Malamala.
Ikaw na lang pumila ko, Joel.
Ah, wala. Hindi tumama.
Ayan.
Ay, hindi rin.
Hindi tumama. Huwag mong hilahin, Kuya Joel.
Nakawala sa'yo pa?
Sa akin, tumama sa akin, nandiyan pa rin.
Ayan, ayan, ayan. Naku, wala din. Umilag. <laughs>
Sulpak na ito.
Ayan.
Eh, pamituran to. Kaya pag yung tali ko.
Nakukuha mo pala?
Asa na?
Saan na siya?
Lo, saan?
Ay, ito, ayan, ayan, oh. Ito nga na ito.
Wala pang ano.
Lalo.
Asa na?
Ayun, yun, yun, oh. Wala na. Lumipat na.
Daw, kita na na.
Lilitaw ulit yan.
Lumitaw ulit yan.
Napunta sa damo.
Bumuhol.
Tinamaan pala ni Kuya Joel eh.
Hindi.
Hindi, hindi.
Sumabit sa tali.
Ano, tumama sa tali mo.
Sumabit sa tali ko. Ay, sa tali mo.
Hello, ay, ito na.
Ay, ito, yun, yun. Sige, atake mo yan.
Saan?
Yung sa'yo, konti-konti.
Lala. Ay, kanino yan?
Ayun, ayun, ayun. Nandun siya, ayun.
Ano na yan?
Andun, andun, andun sulok. Ayun, toman.
Ay.
Ay!
<laughs> Sabi, Toman!
Tuma na lumalabas.
Andun, Kyle.
Ay, ito.
Andyan oh, sa may dulo, ayun oh. Lulusungin ng bata. Uy, wag!
Ayan, ayan. Ayan, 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 ayan. Tira.
Ano dyan, nahulo pa. Patay talaga to.
Ayan na.
Atake mo kaya ito makabayan tali.
Ito, toman na nakita ko.
Ay, makapal yun.
Laki. Mas malaki dyan. Doon oh.
Malit lang pala, malit lang.
Ayan, laki.
Bye.
Mapita metong makabayan kaya. Tutan niyo.
Laki na.
Yeah, Violet. Nasa dugling keko?
Tuma na naman.
Oh guys ha, panibago na naman to. At malaking tinamaan ko konti, parehas lang yata, oh, malaking konti yan. Oh, yan. Pinagtulungan namin, tignan nyo, tatlong bala mo. Oh. Pada mo doon, tatay. Putulin mo yung tali ko, Kyle.
Wala Wala tayo ta, ano.
Putulin mo yung tali ko. Sige, Joel, ayan ha. Guys ha. Oh, eto nga po ni Kuya Joel Arca.
Hindi natin alam kung nasaan.
Oh, yan oh, magaling to. Idol ko nga po ni Kuya Joel na yan. Makwento yan.
Sayang mo, toman pa pala yun.
Yan na, yan guys ha. Nakikita nyo naman yung mga nahuli namin, yung toman.
Kaya kaya men.
Ah, yan ha. Ayan siya. Kita nyo. Tutan nyo itong makanya. Tignan natin guys ha.
Toman yun.
Tuman.
Okay.
Yan.
Wala man sinabi yung tinamaan ko. Papunta siya dun eh. Ewan ko magpapakita pa yun.
Puro tuman na nagpapakita ngayon, no?
Oo, puro toman.
Kailangan mabilis ka lang.
Sayang yun, bibirahin ko yun kung ano dun. Kaso wala na.
Kahit nasa loob ng ganyan, nasa lumutang tuman, bibirahin mo yan.
<laughs> Oo.
<laughs> Nasungin ko yan.
Laki ng toman na yun ha. Black na black siya. Pag ang toman, black na black na halos, malaki na. No, Kuya Joel, pagka black na, no?
Baka tunay na pula.
Oh, yung kulay patig.
Baka tunay na puti.
Yung
Oh, yung patig na, yung kulay black na patig na siya.
pangsindalo yung balat.
Oh. Ano na siya, malaki na yung pag kay Kyle, tsaka yung sa akin. Ay, yung sa'yo, tsaka yung sa akin.
Kulang po. Kulang pa yung video ko.
<laughs>
Eh, dagdag natin ito kahit bibing tuman. Kahit pa paano may tuman.
Ay, pwede na yan, Kuya Joel. Ang ganda ng tama, oh. Naglalaban, oh. Oh. Ay, pwede na.
<laughs>
<laughs>
Pangmalit na lang tayo yatang tuman. Kaya na malalaki. Hindi natin tinatamaan.
Kanina malalaki. Nagpapakita.
Eh, maliit na lang oh. Oh.
Oh. Ayan guys, ha.
<laughs>
Ang ganda ng sukat. Pang-ulam na yan.
Tuman. <laughs>
Liwanag talaga yung mata ni Kuya Joel.
Ay, malaki hindi tinatamaan. Napunit ng katawan niya eh.
Ah, baka tumalon pa.
Ayan yung nadali natin. May isang plapla oh. Tsaka ruho. Aras ruho po yung mga nahuli natin. Ito ang laki oh. Laki pa yung nadali natin ruho. Yung isa pong duman pinamigay na natin. Yan lang po yung mga nadali natin. Salamat po ng marami. Kahit pa paano may pang-ulam na tayo.